Sa magpalang araw naman po, ngayon po ay nandito naman tayo sa labas at tayo ay magtatanim ng luya. Samahan niyo ko para makita ninyo kung paano ang proseso namin pagtatanim ng luya. So umulan kagabi, kailang sanib na ng ulan, kaya maganda na rin magtanim ngayon. Yan. So ito na yung ating luya na na-harvest, ano, ayan, nakaraan. So medyo may malalaki rin naman. Ganito, lalaki oh. Ayan. So stock na to. Ayan. Stock na itong luya. Nakailang buwan na ito sa lagayan. Nilagay natin dyan sa lupa. So, ayan, ito yung ating pipirasuhin. I-divide natin para dumami yung isang lapang or isang buo gayon to. Ayan. So titingnan natin kung paano tayo maghiwag ng luya. Para maparte-parte natin yan. So ganito yung proseso ng pag ano ng luya. Bawa, ganito luya. Ayan. So para maitanim natin ito, kung ito tatanim natin malaki, ano. So yan, bawat ito ganito, pirasuhin natin. Yan. So makikita rin natin kung may sakit yung ating luya. Yan, tapos ito. Tapos ito. Ito, pwede natin kunin yan. So isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ito, pwede pa natin itong hiwain. May kutsilyo, hiwain yan, ganyan lang. Pwede pa itong itanim. O, yan, anim na siya. Ito pwede pa rin dahil may mga tutubuan siya. Kaya pwede yan na hiwain pa rin yan. Ganito. Yan. So ganito lang kami naghihiwa ng luya na pangtanim. Yan. Ganito oh. So yan, pwede itong hatiin dito. Pwede rin yan dito. So ginaganyan muna natin. Yan. So pwede rin pa itong hatiin kung gusto mo parami, pwede pa itong hiwain dito. So madami naman pantanim na luya kaya hindi natin hiwain. Ayan. Ito pwede pa rin itong hatiin dahil sa meron dito tutubuan saka dito. So ito pwede pa rin itong hatiin kung gugustuhin pang padagdagan ng ating pantanim na luya. Ayan, pwede. So ito nga, dahil may marami pa naman tayong pantanim kaya ito lang. At saka mas maganda yung ganito para mas malaki ang laman. May may laban-laban siya sa init, ano, sa init ng araw. Kasi pag malaki, mas maganda. Kasi kung maliit, pag nainitan ng araw, hindi natin masabi yung panahon dahil minsan sobrang init talaga at bihira ang ulan. Kaya mas mainam na yung malaki ang ganito. So, ayan. Papakita ko naman sa inyo kung paano malalaman na yung ating luya ay may sakit. Halimbawa, nasa estakan na to. Kung mapapansin nyo, ayan, may namumuti. O kagaya nito, ayan. Ayan, ito yung luya na may sakit. Kaya nasabi ko may sakit, kapag ang yung kamada ng luya, halimbawa na-harvest na ninyo at ganito sa amin, na-harvest na namin at nakakamada siya at nagkaroon ng amag na ganito. Kita nyo puti, dami. Ayan o. So yan, palatandaan ito na may sira o mabubulok yung ating luya kapag hindi natin naiwalay yung may mga sakit kasi madadamay na yung iba. Kaya pakikita ko sa inyo kung paano malaman na yung luya natin may sakit. Ganito, oh. Ating pirasuhin ganyan. Ayan. Pero nung ikamada namin ito, wala itong amag. Kasi kung mapansin natin yan, no, sira. Iba yung kulay ng may sakit sa malusog na luya. Gaya nito. Ito, malusog itong luya na to. Wala itong sakit. So, makikita natin yan kapag inano natin, no. Ang pagkakaiba, wala siyang ano, hindi kagaya nito. Iba ang kulay at saka ito, oh, yan, oh. So, ganun po, kailangan mai-separate natin yung luya na may sakit. Dahil kung hindi natin maagapan yan, madadamay yung iba nating luya. Lalo kung naghihintay tayo ng magandang presyo at gusto nating mamahal, medyo maghintay tayo ng magandang bintahan. So kailangan nating ihiwalay yung may ganito. Kasi minsan, ito nainitan ng araw. Ito, ganito, nainitan ito ng araw. So ang luya nakaganyan. So pagka nagtanim tayo, nasa ilalim yan. So pag lumalaki na, umaangat yan sa lupa, lumalabas sa lupa. So ang laman, expose sa araw. Kaya kung mapansin natin ito, ayan o, kulubot na kasi nainitan siya ng araw. Pero hindi yan lahat may sakit. Ayan. Ito ay naano lang ng araw, natuyo. Ayan. Ayan. So pinapakita ko sa inyo, ito yung mga nangyayari sa luya kapag napabayaan. Lalo kung matagal na siyang expose sa araw at hindi agad nahuhukay, hindi agad na-harvest, may possibility talaga na ganito ang mangyari.
Ang luya ay maselan, pero madali itong alagaan. Ganito, oh, yan, ano rin siya. Pero yan ay ibig sabihin ay hindi sadyang ano, sakit ng luyang bulok talaga. Kaya ito ay nainitan ng araw. Kasi ito, ganito, malalaki. So pag nakalabas siya sa araw, nasisikatan siya, mainit, yan ang mangyayari. Nalalabon siya, naluluto. Pero ang ilalim naman niya, hindi. Ito nyo, pansin yung ilalim. Oh. Yan. Kaya kailangan pagka lugot na yung luya, 11 months, pwede na siyang i-harvest, no? Kasi pag na-expose na na-expose sa araw, ganito mangyayari. Tignan nyo po yung nasikatan ng araw at saka yung hindi nasa ilalim. So okay pa yan. Tanggalin lang natin. Pwede pa yung itanim. Pero sa amin, pagka ganito na, hindi na namin tinatanim to. Kasi nga, kahit hiwain natin yan. Ayan. Ayan, oh, may tama na rin siya, palalim na. So iaalisin na natin to. Ano po? Kaya kailangan pag nagtatanim tayo ng luya, walang sakit yung binhi. Kasi once na meron siyang sakit, halimbawa ito. Ayan, wala naman itong sakit, yung kaputol, oh, wala. Doon linis. So yan, makikita natin kung healthy ang luya natin. Ganun po. Hindi basta nagtanim tayo, kailangan ano lang, yung baliwala, ganito, may mga amag, binubukod na namin yan. Para sa ganun, hindi na siya makadamay pa. Kasi pagka dumami yan, habang naglalaman yan, lumalaki yung laman, ay dumadami yung sira. Tuloy-tuloy ang pagkasira niya. Kaya nito, oh. Yan, oh. Yan ang dahilan kung bakit ang luya kailangan kahit sa pagkakamada, pag na-harvest na ay maayos din. Saka hindi siya masyadong mataas. Kailangan mga 12 inches lang mula sa lupa. O kaya pwedeng ihukay. Tapos lagyan ng dahon ng saging na tuyo, yung laying sa lupa. Ano. Pwede rin naman na bakudan. Kailangan hindi siya naihipa ng hangin kasi malakas itong ano, kumilis, yung lumiit, ano. Kapag nainitan tapos may ano ng araw, ng hangin, kumukupi siya. So ang maganda nito doon sa hindi talaga naaarawan kapag nag-stock tayo ng luya. So ayan po, at tayo ay magtatanim na. Pinakita ko lang sa inyo. So ganito yung nangyari sa pag-stock namin ng luya. Kailangan din maingat talaga at mausisa tayo. Kailangan natin titingnan palagi yung ating mga na-harvest na luya kung ano yung sitwasyon, kung okay ba o hindi yung mga luya natin. Ganito, ayan, may mga amag, oh. Iba na yung kulay ng laman. So hindi natin to sasama itanim.
Ayan na. Simula na tayo. Pupunta na tayo sa ating taniman.
Kung gusto niyo yung video na ito, like, subscribe, and click the ring.
Click the notification bell or bell icon, po ba?
Yeah. Yeah. <laughs>
2 times para ma-notify po kayo sa mga susunod namin gagawin na videos.
Yes. Yo.
Thank you!
Bye!
Bye-bye!